Na kailangan ko gumamit ng goggles guys. Dahil sa laki ng mata ko, mabilis mapitikan ng putik yung mata ko. And guys, magtatanim na naman tayo. Dahil hindi pa natapos yung tatanim natin. Na kailangan ko gumamit ng goggles guys.
Sana all.
Dahil sa laki ng mata ko, mabilis mapitikan ng putik yung mata ko.
What?
Ganito magtanim ng palay dito sa amin guys. Iwan ko lang sa iba. Ano-mano lang yung pagtanim namin dito. Wala pa kasi kaming mga equipment, mga heavy equipment para sa pagtatanim ng palay. Kaya mano-mano lang muna yung pagtanim namin.